Dili pa ka late?
Padung na ngano niya.
Padong na? Dali ka kano?
Ah, kuya.
Tika. Maxim? Abi og dito.
So, dito kuya.
Ah.
So maayong adlaw niyo karon mga kaigsoon, so welcome back diay sa ato ang Maxim Journey diri sa Lapu-Lapu. So shout out ko sa akoang brother mga kaigsoon, your M T V. Follow na niyo mga kaigsoon kay mangatag nag lima ka kilong bugas. Unya ato ang first booking karon mga kaigsoon kay ari na to gi-pick up sa Malinao. Unya magpahatod diay ni siya sa Mactan New Town.
Okay na?
Oo.
Ah, mo ni. Nara dito eh. The results ni ma'am.
Dili kuya.
Ah, dili.
Wala ka to, ikaduha na pa na. Wala na kuya.
Ah. Ah, dito. Itong tumoy.
So before ta magpadayon mga kaigsoon, no, so shout out di ko sa nang share about sa kamera nga nawala na to mga kaigsoon. Senior M T V, Arwin Arong, Jervy Amistad Amores. O kani sila tanang nang share mga kaigso, daghan kayong salamat. Daghan pa ni sila mga kaigso pero nawa na sa akong notification, pero daghan gyapon kayong salamat. Wala na nabalik mga kaigso pero na-appreciate gyapon ta mo.
Dili pa ka late, ma'am.
Kuya.
Dili pa ka late.
Padung ngano man?
Ha?
Padung na ngano man niya.
Padong na? Unsa day oras imong duty day?
Nine.
Nine. Dira tumoy tumoy sa may seven eleven, ma'am, no?
Mm. Kuan man ako ah kanang academy.
Ah, okay. Okay ra nimo nag-vlog ko karon, ma'am?
Hmm?
Okay ra nimo naka-vlog ko karon?
Ah,
Okay ra?
okay ra.
Ako ni-upload mo, ma?
Hmm?
Ako ni-upload.
Kuya?
Ako ni-upload.
Ah, yeah, sure kuya.
Ha?
Ah, sure.
Okay. Taga dito yung ka sa Agos, ma'am, ay Malinao.
Oo.
Ah. Murag pareha mo tugnaong nimo atong night tarp sa gawas balay. Inyo ato dito?
Oo.
Ay, ikaw ba to?
Mm.
Ah. Asa ta ka pwede i-drop, ma'am, dire?
Oo. Ah, dito ra kuya ah.
Dito?
O kanang nay eskwelahan.
Ah, okay. U-turn lang ta dire. Dire no?
Oo, dire.
Ah. Okay.
Di pa mo siguro kalit, no?
Hmm,
<laughs> Patali ka no?
Ah, sige, thank you.
Sticker. Okay. Tayo.
Yeah, yeah, sige.
Thank you, thank you. <laughs> Butan guys si ma'am guys, no? Wa na siya nangag sukli guys. Nahurot akong sinsiyo guys kay na ako'y gisuklian ganina ba nga kalibo po ng kwarta bago pa mo <laughs> mo pa'y paggawas nako. Ang ending na wala ako na naiwanay kasukli. Wa na lang nangayo si ma'am sukli in town. My gate, ma'am. Wait lang. Thank you.